3 taon nang ginugunita ang EDSA People Power Anniversary sa ilalim ng Marcos Jr. Administration at tatlong beses na ring hindi naideklara ang February 25 bilang regular holiday o maging special non-working day. Noong 2023, unang taon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang panunungkulan bilang presidente, hindi idineklara ng palasyo na walang pasok ang February 25 dahil pumatak ito ng araw ng Sabado, kaya inilipat sa February 24 para daw magkaroon ng long weekend. Pero mula sa pagiging regular holiday, idineklara itong special non-working day. Nito namang nakalipas na taon, wala ring deklarasyon ng Malacañang dahil pumatak naman sa araw ng Linggo ang EDSA People Power Anniversary. Ngayong taon, nakatanggap ng kritisismo ang Malacañang dahil hindi pa rin idineklarang walang pasok ngayong araw, kundi special working day lamang. Sa kabila nito, ilang eskwelahan sa Metro Manila ang nagdeklara na walang pasok bilang paggunita sa EDSA. Dumepensa naman ang Malacañang sa hindi pagdedeklara ni Pangulong Marcos ng walang pasok ngayong araw. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi man nagdeklara ng holiday, nandun pa rin anya ang encouragement na gunitain ang naturang pagdiriwang.
As of now, February 25 is declared a special working day, and I think it is the prerogative of the president. And when we say special working day, still, there is encouragement to people to commemorate, to join any event, and it will not hinder any activity to commemorate the EDSA People Power. What's the purpose of a special working day? It's to encourage people to join any event kung kanilang kailangang i-commemorate ang isang affair.
Itinanggi rin ng Malacañang ang paratang na pilit binubura ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang EDSA People Power sa kasaysayan.
Unang-una, isipin po natin, mayroon po bang pinahinto ang Pangulo na anumang activity na patungkol dito sa commemoration ng EDSA People? Since the time po na siya ay naging Pangulo, wala po tayong nadinig na anumang pagpapahinto ng anumang events, no? Any activities na maaaring mag-commemorate ng nasabing event. And at the same time, pansinin po natin paano po mabubura ang history. History is history. So hindi po kakayanin po lang ng presidente na ito ay mabura sa ating history. If there is the intention to erase the memories of EDSA People Power, ibang klaseng pamamaraan ang gagawin.
Samantala, wala ring inilabas na statement ang Pangulo ngayong araw na karaniwan itong ginagawa kung merong espesyal na pagdiriwang o okasyon sa bansa.
As of now, yung pa lang po, dineclare lang po na ito ay special working day. And we mean, and I think it means a lot to all the people. You are encouraged to go out, To do their activities to commemorate the EDSA People Power.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.